Okay guys, welcome back to our channel, no? So by the way, uh, ngayon po ay uh, lalabas na tayo sa office, no? So uh, I can go to somewhere. Gusto kong maglabas muna tayo at bibili tayo ng isda, no? So ang oras po natin ngayon ay uh, ganap po ng alas sais kuwarenta y uno, no? So bibili po tayo ng ulam mga idols. Libutin po natin ang buong Cotabato City. So doon na tayo matulog sa kung saan natin gusto matulog ngayong araw. So anyway, um, we are here in uh, uh, office, no, sa studio. So ito mga idols, magbablog naman tayo. Labas tayo ngayon. This is the number one vlog here in Cotabato City. So mapansin po ninyo, naka-ready po tayo lahat dito mga idol, no? So uh, by the way, uh, gitry ko na lang itong ano natin. So meron tayong lapel, meron natin tayong uh, magagamit na wireless, no? So pang vlog riyan. So anyway, uh, let's go mga idol, no? So
So ito po, uh, lalakad na tayo para lumabas na po ako para makapag-vlog na tayo sa daan, no? So yan po mga idol, ah, nakikita niyo naman ay uh, pupunta na tayo sa bibilihan natin ng isda, no? So naka front and back cam tayo ngayon eh. So meron tayo sa likod, meron din sa harap. Lahat po yan gumagana mga lods. So maybe this time makikita niyo itong vlog natin, no? So napakaganda po yan. Gusto ko po yan, magpa-vlog na tayo ngayong araw. So dito po tayo sa San Vicente, no? Papunta po tayo sa uh, Kitoks. Hanapin natin si Kitoks. Yan, takot ako sa aso. Yan, may mga aso pa dyan, no? Uy, wag naman sana. <laughs> No, so ayan po. At least may makita tayong uh, magbablogger. So on my way na tayo mga lods. Sana po uh, nakikita nyo na punong-puno na tayo ng bag. Naka-night mode tayo mga lods. Okay mga lods, dito na po tayo sa O R C Avenue, no? So yun po yung City Mall. Nako. Ayun, no. Sa City Mall, sa likod po ako. Same time, nakita po natin yan siya. Anyway, may mga bata gustong sundan ako. So mga lods, yan po sila sa likod. Gusto niya sundan din natin natin. So ganito po yun sa Cotabato City. Yan yun po yung City Mall. Nabibigatan po siya. Ah, yan po yung City Mall.
Then, may mga bata pa akong kasama dito sa likod. Eh, hanap pa rin tayo ng mga <laughs> hanapin natin kung saan tayo magana. Medyo nabigatan lang mga lods, no? So, pagod din maglakad. Anyway, nakikita po natin dito po sa Cotabato City. Uh, medyo okay na po. Marami pong mga nakikita rito, no? So, punta tayo sa Kitoks, mga lods. Bili tayo ng ulamin. Hello po! Ayan po mga lods. Ang dami pong makikita rito, no? So, nakikita po natin yan here in Cotabato City. So, medyo pagod na ako mga lods. Yan po. Dito po yan sa, mapansin natin, dito po yan sa O R C Avenue. The time, what time is today? Pagod ako mga idol. Pagod na pagod na ako. Hanap ng isda. <laughs> Ganito po yun siya. Ayan mga lods. Dito po yung pamilya ng isda sa ano po, sa Gutierrez Avenue, O R C. So wala silang kaalam-alam sa ginagawa natin. Pero yung iba, alam nila kung anong ginagawa natin mga lods. Nagba-vlog tayo dito. Um, nang yung nga lang, nakamas tayo ngayon. <laughs> So, ayan po. So, meron tayong Jollibee. So, meron din Jollibee sa Cotabato City. And, uh, ito po yung kagandahan mga idol, no? Naglakad tayo dito. At least meron tayong makikita. So, tatawid tayo dito. Ano natin? Sige lang. Ayusin po natin yung mga idol. Hanggang sa dumating tayo sa kay Kitoks. Doon lang natin ayusin. Medyo hindi lang masyado makikita yung mukha ko. Pagod na yung kamay ko. Sakit na rin ang kamay ko. <laughs> Sorry. Uh, bibili tayo ng isda. Dito po yung tamang tawiran. Dito po yung tamang tawiran. Papunta doon sa kay Kitoks. At uh, Ayan. Punta tayo kay Tox. Bili tayo ng ulamin natin mamaya. Baka mamaya wala na tayong pera dito ah. Anyway, si Mangguryo. Ay, Manongs pala to. Nandito tayo kay Manongs. <laughs> Dadaan muna tayo dito. Hello po. Hi. <laughs> Marami po tayo nakikita dito, no? So, dito tayo bibili sa kay Tox. Bili tayo ng ulamin. Kitoks. Okay. Yes po. Si Kuya, oh. Ito po, hello po. Sa Buwa T V channel po. Okay. Magkano kayo dito, Kuya? Magkano kayo dito? Ah, nagbili kayo? Magbibili rin kami. Nandito yun. <laughs> Bili kami ng Kitoks. Halang sa akin, Kuya. Halang. Oo, isang buo. Magkano yung isang buo? Ah, sige. Halang ha. So, ayan po, bibili po na muna tayo ng ano ha. two seventy daw. So, tignan natin kung mayroon pa tayong pera dito. Baka mamaya wala tayong nadala. So, uh, going to town na tayo. Uh, shout out nga pala sa kay uh, Insan Pindaliday. Papunta na daw siya sa ano, sa bus terminal, no. By the way, sa hindi pa po nakakilala sa akin, uh, shout out nga pala sa mga tropa dyan. Inalis ko na yung talo ko para makakilala kayo sa sana all. Bangsamoro United Artists, kuya. Sa Facebook at saka tatlo kasi, dalawa kasi yung channel ko. May Buwa T V, Bangsamoro United Artists. Ah, si ano to, si Sir to galing sa ano, galing sa doon pa.
Channel mo sa YouTube.
Ah, Bangsamoro United Artists pa rin at saka Buwa T V. Ah? Oo. <laughs> Oo. Nagpabili kasi yung pinsan ko. Andun siya ngayon, galing Davao. Yan mga lods, shout out pala dito sa Town. And then, lilibutin natin ang buong Cotabato City.
Shout out pala sa mga kasama po natin dyan na uh, palaging nakaantabay. Anyway, uh, mga lods, kayo po'y patuloy na nag-aantabay sa ating channel here in Bangsamoro United Army. So, napapansin mo natin, uh, Cotabato City, no? Ganito po ang uh, katayuan natin sa Cotabato City. Uh, medyo ano pa rin, takot pa rin ang karamihan sa COVID nineteen. So, masakit nga lang sa kamay. Palagi po nasa likod na tayo.
Oo.
<laughs> Dumiretso tayo kuya.
Pangalay din, no?
Oo. Yeah. Para tayo nagbibiyahe ng sasakyan, meron tayong sariling dashboard.
Audio Jungle.